Hulyo pa lang, nakahanda na ang detention room na ito sa Senado para kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Dito siya ide-detain matapos siyang maaresto sa Indonesia. Senado lang ang may arrest order laban sa kanya. Naniniwala ang mga mambabatas na no choice na si Guo kundi magsabi ng totoo.
Dead end na ito para sa kanya. Ito na yung dead end. No? Makita natin ang daming kasong hinaharap niya at wala na siyang pupuntahan, hindi na siya makakatakas ulit.
I am fully expecting magsasalita na siya ng kumpleto at makatotohanan. Kasi patunay itong pag-aresto sa kanya na hindi siya makakatakas talaga. Tumakas man siya nung una, nahuli pa rin siya at ibabalik dito. Kumbaga, she has nowhere else to go. At yung mga tumulong sa kanyang makatakas, hindi namin sila tatantanan.
Ayon kay Senador Win Gatchalian, dapat ikanta ni Guo ang mga opisyal at kawani ng gobyerno na umano'y kasabwat niya sa illegal POGO operations, pati na ang mga nagpatakas sa kanya. Gagawin daw ng Senado ang lahat para mapagsalita siya, kabilang na ang paglipat sa kanya sa Women's Correctional kung kinakailangan.
Based sa mga intelligence reports na nakuha namin sa executive session, mayroong mga links na mga government officials at even enforcement agencies natin dito sa POGO Hub sa Bamban.
Tiniyak naman ni Senate Sergeant at Arms Roberto Anca na nakahanda ang Senado para i-detain si Guo. Sapat daw ang pinagsamang Senate Security at Police sa Senado at magdaragdag pa kung kinakailangan.
Depende sa mga reports and the reports kung may threat talaga. But as of now, wala pa naman akong perceived threats.
Sa walong pinaaresto ng Senado kaugnay ng illegal POGOs, apat ang hinahanap pa rin. Makakasama ni Alice Guo sa isang detention room ang kanyang kinikilalang kapatid na si Sheila Guo. Inaabangan ngayon ang pagdala kay Alice Guo dito sa Senado at kung aabot ba siya sa pagdinig ng Senate Justice Subcommittee bukas o sa mga susunod na hearing na lang. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.